Ayan guys, eh, nag-harvest po kami ng munggo. Ayan guys, oh. Ito mga kasama ko. Ayan, hindi nagpapahuli sa mga gulayin.
Tropa.
Ayan guys.
Sayang.
Sayang ang gulay pag hindi harvestin.
Pag bumalik ka, ito sigurado.
Ayan.
Ito, okay.
Guys, oh. Baka gusto niyo mag-harvest, kaso wala na.
Walang halong chemical.
Walang halong chemical. Yan. Mga tropa pits. Punta na kayo din eh. Habang wala pong budget, ah, ito po muna ang aming ulamin. Ayan.
Hindi na kailangan tayo ng Biyernes.
Yan. Munggo is life.
May chicharon lang, okay na.
Pare go, shout out.
Shout out!
Oh, tingin.
Shout out!
Ayun. Oh.
Jerome Vlog.
Pare, shout out. Thank you for watching.